Ayun yung mag-darling, mauwi na yun. Ako'y mauwi na din. Blue! Blue! Ay, nakakating. Oh. Saan kayo? Blue! <laughs> Saan kayo? Tara na, uwi na tayo. Dumaan lang. Blue! <laughs> Ayan ang mga baboy. Wow! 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 Oh, gutom ka pa? Gutom ka pa? Oh, ala, ala, ala. Oh, inaano nila yung motor. Ay, sus, nagudhod pa. Sus! Ginoo ka, gagagmay ka. Hoy! Pinaghiludan laang. Oh, talagang talaga. So, nangangain ng damo. Oh. Daming ibon dun, oh.